Guys, huli kaming daga. <laughs> You know.
Wala yung hinuhuli, daga na.
You know. <laughs>
Ano, hindi tumawa.
Part two guys, huli kaming daga. Si Ka-Hunter Jing. <laughs>
Tangina mo, go-upload yan.
Ito ay naghanap po kami ng butas. Parang naunahan yata kami, may mga pinaghukayan ah. Oh, may pinaghukayan guys. May nauna yata.
Sigurado ko nakaapat lang yung tanga.
Hanap silang butas. <laughs> Eh, may butas daw dito. Ito marami siguro laman to. Sa thirty siguro.
Tigil mo yan.
Tangina mo.
Walang balat na.
Os, wait lang, linisin mo natin dyan, oh.
Kagaya, kagaya mo si Buknoy.
May vlog. Kinukuha kami ng daga.
Gar, dala na. Ay, hindi ko pala dala yung ano. Ano ka na yan?
Hugot nga ako, isa lang, isang beses lang. Taka, nandyan.
Mm.
Maysa-maysa lang, George.
Mm, gutin mo na.
Nasaan?
Ayan, yan.
Oh, alis ka dyan, ah, tanga.
Mm. Mm. Putang ina, katanga mo. Ay na. Katanga naman. Tang inang yan.
Di mo na lang nahuli. Tanga mo yung nakaitim. <laughs>
Aray ko!
Tanga mo, kalaki nun. Ay, yung malaki.
Dinive ko pa.
Bobo ka, kala ko eh.
Hmm? Di mo pa naman yun ano.
Kaya na mo, nag-dive pa ako para lang doon.
Alis ka dyan, alis ka dyan.
Sayang, gago.
Bobo-bobo po kasi yung nakakulay gray. Green.
Patay mo na dyan sa butas, tanga.
Garo ang mabuti gara.
Hmm, yung ano.
Ah. Tangina.
Tang inang yan.
Sayang.
Bonak ka.
Sayang po, sayang.
Wala na.
Kala ko kakagatin ako, kaya binitawan ko.
Bonak, sayang.
Tangina mo na, patumba pa ako dun.
Tara na, Gar. Stop mo na. <laughs>